So guys, mayong hapon ni ata karon sa bodega ni Ninong, no, i-update natin dito guys, no. So ngayon ay mag alas 3 na ng hapon kasi ngayon lang tayo nakarating ng ganitong oras kasi marami akong lakad pag linggo. So ayan na nga, dito na papasok tayo, nandito pa rin yung pagbungad ay mga TV pa rin ang makikita, no. So ayan, umaasenso na yata ngayon ang tindahan ni Ninong, bodega ni Ninong, kasi mayroon ng CCTV. Ayan. Sa mga nagbabalak dyan na pag pumasok sa loob, dapat magiging honest kayo kasi makikita na kayo sa CCTV, no? Yon. So, kaya nga kasi pag grand opening kasi mayroon silang nakita na ano, na akala nila customer pero mayroon na palang siniksik daw sa helmet ng cellphone. Kaya naglagay sila ng CCTV. Kung wala sana kayong ano, wag na kayong magdinggoy, manguha kasi kakarmahin din kayo. So ayan, papasukin na natin ang bodega ni Ninong. So ito pa rin guys, no, pagpasok dito, nandito yung makikita ang TV, 32 inches. O, 32 inches, ito pa rin yung presyo, hindi pa rin sila nagbabago, no, naka-ano pa rin sila, naka-sale pa rin sila. Tapos ito naman din yung speaker. Yan, matibay yung speaker, maganda yung ano niya, pagkagawa. Dito naman din yung mga speaker, no. So, nandito pa rin, mga TV. Ito, kalimitan ay mga 32 inches, may 45 inches naman. Ito ay sa halagang may 32 inches ay 6,999. Mayroon din siyang 4,499. So, ito din may mga, ito, free, mga freebies. Pag bumili kayo dito sa kay Ninong, may mga freebies din, no?
Pwede kayo dyan, may bahay kayo at saka lupa.
<laughs> Nandito pa rin. Ito pala guys ang CCTV. Kaya may mata na ngayon si Ninong. Kahit malingat yung ano, kahit malingat yung mga tindera ay may naka-monitor sa inyo. Ah, ito daw, oh, tingnan mo magkano. Ito pa rin yung mga presyo sa mga naka-bundle guys, no?
Ito lang sabi.
Ayan.
Gusto mo to?
Ito, mura lang. Ipapakita nga natin. Bakit nagkano?
Oh, mura lang oh.
Uy.
Eh, meron nga si Babuyo.
Ah, may cellphone na Y51 Vivo.
Pata sa mga sa black.
Ito.
Nandito pa rin yung mga nakabundle.
O yan, mura po yan dati.
Ito. Oo, ang mga nakabundle ay mayroon 5,699 Spark. Mayroon siyang freebies na stand phone. Tapos Vivo Y81. Uy, noon saan na to? Tapos speaker pa rin. Yan. Marami kayong mapagpilian dito guys sa mga nakabundle, no? Magpili lang kayo kung ano ang gusto nyo. Ito, marami tayong mga stocks dito. Iba't ibang mga presyo. Dito rin yung Dikipad. Dito matatagpuan ang Dikipad. Ito yung nakapwesto dito.
Hindi ako yun.
<laughs> Hindi ako yun. Ayan. So, bidang-bida pa rin si Realme dito. Ay, padaan yun. Oh. Mayroon din si 51. Ayan. Maano to, malinaw to ang kamera sa Realme. Nandito na naman. May Redmi pala sila dito guys. Oh. Redmi A2 Plus. Maganda rin to ang Redmi. Matibay din yan. Malakas yung data. Ang wifi dito. Iba't ibang makikita nyo dito guys, no, sa palaging marami silang stocks. Hindi nauubusan ng mga stocks. Dito naman yung si Spark Tab. Ito yung tablet na bago ngayon. Ito may mga customer na naman sila dyan. Madaming mga customer.
Ito din, customer din ako.
Oh, galaw-galaw. <laughs> Ito, nandito pa rin yung mga speaker nito.
May mga speaker tayo. Pili na po kayo, madam.
Oo.
Ano po yun?
Dito tayo papakita natin yung laptop. Excuse mo na, be.
Yes po, pili lang.
Ay, sorry, be, ha. Kay malipad-lipad ang atong buhok. Dito pa rin, may laptop pa rin sila dito, guys. Oh. Dito, marami kayong mapagpilian yung mga laptop. Diyan sa baba.
Nag-iisa na lang to, kuya. Oh, nag-isa lang po yan, boss. Kunin mo na yan.
Baka ikaw hinintay niyan, kuya.
Baka matira pa ng iba.
Magkano daw yung ganyan? Ah, ito, 3,699. Nag-iisa na lang. Naubusan na sila ng stock nito.
Oh, ito po ang camera niya, ate, oh.
Ito. May Realme C53. Ano naman to? Nokia. Di keypad na Nokia. Ito ang Spark Pro. Maganda yung tablet nila dito guys, no? Ito naman din mga tablet din dito. Sa baba. Mayroon mga freebies yata yan dyan. Ito tablet pambata to guys, no? Namimili pa nga yung mga customer nila. Ito, ang Redmi nila, E3. Ito guys, hindi pa ako nakagamit nitong Redmi. Pero maganda to ang Redmi. Matibay din yung Redmi, ha? Ito, 3,499 lang. Oh, lumilipad nga ang ating buhok dito kasi malakas yung hangin. Oh, so kailangan iayos natin para hindi magalit yung tindero. And phone?
Oh.
Oh, speaker na maliit.
Ito po yung previous nila, bigyan kita kaya ng
Maganda yan, ma'am. Pwede ka na, hi guys! Mag-vlogs-vlogs ka.
ay, no, speaker. Kuha tayo ng speaker. Ito, ako po ng previous nila para hindi nakatakas.
Hindi na makatakas. <laughs> Oo. Kung mamili ka sa Redmi. Ayan kasi mataas na ang ano niyan. Pero ito, maganda rin to kasi nakagamit na nito ang pamangkin ko, Redmi. Oo, maganda din. Ha? Oo, maganda din yung Redmi. Kasi ito sa akin to lang. Eh, ako, hindi pa ako nakagamit ito. Yung pamangkin ko, pero nakagamit na siya niyan. At B15. Ilan? Ilan ba ang RAM nito? Tingnan mo nga.
Pero,
Ikaw bahala.
Ito nga.
2560, mas maganda yan.
Ito, 2516 lang.
Old model to eh.
Old model yan.
Yan na.
Ito na lang kasi pwede ka maglang.
New model pa nga.
Ipaano, i-unbox mo dito. Dong, dito ka sa upuan, dong ka.
Kuya, wala yung ano, wala yung kulay na ano?
Hindi, pag kulay pink, hindi pwede palitan. <laughs> Ang tingnan mo.
Baka po kasi, ano,
Kulay pink.
Hindi, black.
opo, ano mapalitan
Ano?
Black.
tapos yung gagawin.
Black. Pwede na yan, black. O, unbox mo na.
Yung ibang kulay, blue.
Black na lang.
Baka may blue.
Black ba yan? Tanawa.
Ah, gold na lang.
Ay, kuya, gold.
Gold. Nag-isa lang to eh. Walang iba.
Gold.
Kasi 53. Gold. Maganda yung gold.
Kasing kulay nito. So, ayan nga yung binili nila ni Sir, no? Realme.
Gold rito.
Ang Realme, oh, tingnan mo, ganda. O, diba?
Oo, di ba?
Kasi, ayaw ko mag-recommend sa ano kung hindi man lang totoo. Ayan, oh. Ayusin mo, kay baka mabagsak kan.
Bibili ka na lang din yun. May libreng headset na yan.
Ano, oh.
Basta bago talaga, walang legit charger lang po.
Oo. Ano lang, charger lang, no?
Opo.
Pakita mo nga likod, dong. Ayan po ang Realme 53. I see 53, no? Ganda ng kulay. Magkano nga yun kanina?
6, 6, 6, 6 po.
6,599. Dalawa daw spark.
Ayaw mo nitong isa? Ito yung bago eh.
Nabawasan na pala yan.
Antong bago daw.
Nabawasan na.
Magkano daw yan?
Ano siya? Ito yung sabi-sabi ko nila.
Yan, 2.5.
Sana all.
Oo. Ayan na lang, ate.
Ha?
Diyan ka na kasi yung bumili kanina na ano para pang estudyante.
600, para mo ako.
Paubos na to.
600, 600, 600.
<laughs> Kulang ang pera niya.
Ha? 2.6 na lang.
Binibenta mo.
Ayan na nga si sir, no?
Sandal na lang pinagkaiba. Hindi mo ibenta ng kwan. Kahit binta mo yan ng 3.5, okay.
Ayan ang best seller nila ngayon.
Kaya mo yan.
Magkano yan? 27?
2.7, 2.6 na lang.
26. 26 na.
Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Mabibenta mo kagad ito, promise.
Oo.
Eh, marami pa ito. Wala na.
Ay, mayroon yan. Hindi mawawalan.
Ano gusto mo? Ano eh, ako.
Dalawa, yung nakaraan galing na ako dito nung nakaraan, kaya alam.
Bininta mo?
Ito yung previous.
Saan ka galing?
Bulacan pa.
Oh, si ate, guys. Sa Bulacan pa sila nang gagaling.
Ito.
To, halagang ano, 26, 27, 26 na lang. May discount si ma'am. Ito, Spark Top. Hindi mo na i-try na. Ipatry na ni mo, te.
Tatry ko po yan. Doon po sa labas po tatry. Hindi po dito. Dito.
Ah, wag na daw kasi subok na dito ang tindahan ni Ninong.
Ah, sige.
Ah, diba? Ah, ganyan ang tiwala ni ma'am sa tindahan ni Ninong. Binibenta mo rin yan. Yan talaga. Saka dito, te, ano na, talagang subok na subok na dito. So guys, pag ano, sa ating mga viewers dyan, kung gustong bumili, no, para makasigurado kayo, pumunta lang kayo dito sa tindahan ni Ninong. Eto naman si ma'am ay talagang nangungumpra sa Bisaya pa, nangungumpra siya dito. Ang bilis maka-plastic ah! Ang sana all.
Automatic yan.
Automatic agad. So hindi na pinapatry ni ma'am kasi subok na niya dito ang tindahan ni Ninong.
Ah.
Power off.
Dito daw, boss.
Kailangan 26.
Kay dalawa.
Kasi updated kasi yung ganitong mga Realme ngayon eh. Pag di ba, pag nawawala yung cellphone, pinapatay ka agad.
Ang customer nila, no, dito, magsimula 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ano?
Hmm.
Oo. Walang humpay sa mga Bisaya pa, walang humpay ang mga customer nila dito.
Bili po. Auto.
Ayun doon sa kabila, dagsa pa, parating ng parating yung ano. Iba talaga pag legit ang ano guys, no, pwesto. So anong masasabi mo ate sa ano, sa bodega ni Ninong, yung sa mga presyo, sa mga gadget dito, anong masasabi mo? Ah, bukod pa sa mga pwesto ng iba. Solid. Solid daw guys, kaya nagbabalik-balik. Pang ilang balik mo na dito po? Pangalawa. Ayan, pangalawa na talaga si ma'am. Talagang mas maganda na wala ano, personal na magpunta dito kasi hindi tayo magtiwala sa mga online.
Thank you, Mami.
Yan, daghang salamat. Bisaya ka? Tagalog? Agoy, Tagalog sila.
Rebis mo po.
Dito tayo. Mag-ikot-ikot tayo dito guys kasi nandito rin naman tayo ay mag-ikot-ikot lang tayo. Ito may customer pa ditong isa. 128.
128 lang.
Gusto, nakabandel ang gusto nila.
Sige lang, guys.
Sige lang, oy. Sige, maayo gi kayo sa mga Bisaya jud.
Diba? Sa mga ganito. Oo. Kasi kung 4-5 lang ang budget ko sa mga ganito. Wala sila. Eh kung mag-isa na lang kayo, makakakuha pa kayo ng mas maganda. 2.5.
Insa na!
Insa na.
Ah, ito po, Vivo.
Ano yun? Nagkabayaran. Ay, sana all mayroon na ditong sexy sila na tindera.
Madam. Clone po yun. Ha? Clone. Ay, hindi. Old yun? Yung Android. Old model lang.
Yun, old model, yes.
Hindi siya clone.
Hindi siya clone.
Oo.
Eh, okay. Eh, yung ganito. Yan, 3K. Yes. Pwede sa lahat.
Pang games, ganun.
Magkano mga Yes.
Techno niya.
Tecno, nasa halagang, ito, 5K.
Mm.
256 na yan, madam. 26 na yan.
Malaki kasi.
Goy, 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 parang huot.
Oo.
Pada nako, ma'am. Ayan. Pumasok na kayo dyan sa loob. Lalabas ako. So, ayan nga guys, no? Ito ang update ngayon sa bodega ni Ninong. Araw ng linggo. So, inabot nga tayo ng mag 3:55. Ayan lang. So, ayan, palagi na lang nating dalaw-dalawin sa ating mga viewers dyan. Dalawin nyo or mamili na kayo dito sa bodega ni Ninong kasi sobra-sobrang mura lang, barato lang ang ilang mga cellphone, ang mga tablet, may mga TV, may mga speaker, barato lang kaayo. Ayan, sa gustong bumili, pumunta na lang kayo dito sa bodega ni Ninong. Wala silang transaction ng online, no? Kasi para makaiwas kayo sa mga scammer, mas maganda pumunta kayo dito ng personal. So, ayun lang ang update ng bodega ni Ninong. So, ayun, daghang salamat.